Sigang kasi ako ngayon ng ulo ng yellowfin. Uh, at saka may kasama nga anim na piraso na hipon. Katama-tama to sa tag-ulan. Ang ganda kasi ng ano ng ano ng sinigang pa, para sa tag-ulan eh. Kasi medyo maasim-asim siya. Kaya yan guys, uh, panoorin nyo hanggang dulo guys ng aking video. Naka, napakasarap ng ano sinigang sa tag-ulan. Ano, di ba? Napaka ano, malaki yan guys na ulo ng isda, ulo ng yellowfin. Yan ang binili namin kanina sa palengke guys. Panoorin nyo guys. Magandang araw, happy Sunday. Welcome to Rollz Channel. Ito guys, mayroon na naman tayong uh, pagkaabalahan ngayon. Yan. Ma ulo ng yellowfin yan guys. Uh, ang aking uh, pagkaabalahan araw na ito, nalulutuin. At saka anim na piraso na ano, na hipon guys. Yan guys, isisigang ko yan sila, siya guys. Uh, ito yung mga sahog ko lang guys sa sinigang yan. Kamatis, sibuyas, at saka magic, at saka yung ano, uh, pampaasim guys. <laughs> Alam niyo naman yung pampaasim. Yan guys, talong. Tapos yan, okra. Tapos yan guys, uh, yan, da, talbos. <laughs> Galing floodway. <laughs> Hindi namin alam guys kung nanggaling yung talbos, da, dahon ng ano na yan, ng kangkong guys. Ito alam niyo naman guys, ang sahog ng mga ano, ng sinigang. Ito na guys. Yan, nagpakulo na ako ng tubig. Yan oh, may apoy na. Nakikita na yung <laughs> apoy. Oh, di ba? Habang nagpapakulo ako ng tubig, uh, slicing ko yung kamatis. Medyo malaki lang pag-slice ko ng kamatis. Tapos uh, tatak tataktakan ko ng ano, buto. Yan siya guys. Ito. Uh, diba? Oh, yan oh, tatanggalan ko ng ano, buto. Uh, okay yan sa guys. Mas masarap ngayon sa tagulan yung ano, yung maasim, di ba? <laughs> Kaya yan ang naisipan ko nga lulutuin, magsigang ng ulo ng isda. Yan lang kasi nakita ko na ulo ng isda na medyo may kalakihan kanina. Ulo ng ano, ng yellowfin. Uh, sana kanina ulo ng tuna eh. Kaya lang sobrang laki naman, di magkasya sa kardero. <laughs> Napaka ano, napakalaki kasi. Kaya yung kardero ko maliit lang, kaya tama-tama lang ang laki ng ulo ng ano, <laughs> ng yellowfin na nabili ko guys. At saka mayroon siyang hipon. Uh, ito na guys. Yan, lagyan na natin uh, para pag nagkulo mamaya, ay sunod naman natin yung ibang sahog, di ba? Kasi yung isda mabilis lang malulutuin yan. Uh, uh, pakuluan naman na natin. Oh, parang hindi ko alam kung ano lamputin ko <laughs> guys. Yan oh, yan yan ang ano. Yan magic sarap mga yan. Yan yung ano ko ilagay mamaya guys. Pero hindi ko ubusin yung ano, yung pampaasim natin guys, kasi pang ano yan eh, pang Ano to, dalawa, pang isang litro yung ano eh, sabaw eh. Yung sa akin, dalawang baso lang. Kaya sobrang asim yun pag nilagay lahat. Ah, ito na guys, lagay ko na yung gulay. Yan. Diba? Yung pansawa, tal, ano, yung talong at saka yung ano. Alam nyo na yung isang gulay na yan. <laughs> Hindi ko mabanggit yung pangalan niya. Labanos, di ba? Ah, ah, ito, lagyan na natin ng ano, ilagay na natin yung pampasim guys para matansya natin mamaya. Di ba? Pero hindi ko inubos yan. Oh, yan, lagay ko yung pampasim. Di ba? Para paglagay mamaya ng isda, di ba? Para matitikman kung tamang-tama yung asim. Kasi pang isang litro yung ano, yung binili ko na pang ano, yung pampaasim, yung Knorr, di ba? Ay, baka naman Knorr, sa sunod mag ano ulit tayo, magsigang. Yan, lagyan ng paminta guys. Yan. Pamintang pino. Para konti na lang mamaya, ano natin, takpan muna natin guys. Ah, para ilang minutos, kunin naman natin. Mabilis lang naman yan, mga siguro mga isang minutos kalahati yan. Yan, no? Di ba? Yan guys, oh, kumukulo na siya guys. Di ba? <laughs> Pag ano kasi yan guys, kasi pag isda kasi mabilis naman talaga, di ba? Hindi naman talaga paliban ng mga, mga karne talaga lalagain talaga. Yan nasa guys yan, oh. Kaya lang medyo may ano yan guys, may dugo-dugo, kaya ano muna natin ng tubig, di ba? Para matanggal yung ibang dugo-dugo niya. Kasi kumakatas kasi yan eh, di ba? Isda, kaya kuwan talaga siya. At saka wala nang hasang yan guys, tinanggal ko yung hasang, di ba? Ang laki ng hasang niya, yan oh. Oh, tama-tama lang siya, <laughs> di ba? Oh, tama-tama na laki, di ba? Tama, tama-tama lang yun guys. So may dugo-dugo yung ano nga eh, yan. Kaya yung hipon, hugas-hugasan naman natin hipon kasi may dugo din. <laughs> Nasamahan siya ng dugo ng isda, di ba? <laughs> O yan, isama na natin yan guys para sabay na sila maluto. Ha? O, anim na piraso yan guys. O, di ba? May uh, tamtama ng laki. Naghanap sana ako ng medyo malaki-laki, kaya lang wala na eh. Yun lang talaga, mahirap lang talaga magkuha ng ano, ng medyo malaking hipon. Diba? Yan lang ang pinakaano nila. Yan lang nakita ko sa palengke. Yan guys, sabay ko na yung okra, no? At saka yung ano, sili, siling green. Dalawang piraso lang yan guys. Oh, para mamaya pag nagkulo at saka ano na, oh, di ba, luto na yan. Oh, pahuli na natin yung ano natin, yung ating ah, kangkong, di ba? <laughs> Baka galing to floodway tong kangkong na to guys. <laughs> Kailangan hugasan lang ng maigi, hinugasan ng maigi. Ito guys, lagyan natin ng konting ano, uh, magic sarap. Eh, kasi tinikman ko medyo kulang-kulang pa yung ano, yung lasa niya. Kaya yan, kuha na natin yan. Oh, diba? Tikman muna natin ulit. Oh, para kuha natin, para matansya natin yung ano niya. Kung tama, katamtama na ba yung asim. Tama-tama asim guys, talaga may pangkiliti ang asim niya. Diba? Okay. <laughs> Oh, ito, di ba? Ilagay na natin yung kangkong. Kasi ano, luto na. Pwede na yan. Ang kangkong kasi eh, maganda ngayon, medyo harahap cook yung kangkong eh. Ha? O, sa, kahit sa mainit lang na tubig, okay na yan eh. Ha? Pagka kuha natin. O.
O, diba? O, dito na. Parang ready na, ready to eat na. <laughs> Iano na natin yan guys. O, uh, tapos na. O, ito na, iano natin yan. Naka-ready na yung ating mangkok. <laughs> O, ayos, di ba? O, luto na. O, nga, uh, patayin na natin yung ating uh, kalan. Um, umpisa na natin to guys. Isalin na natin. Dito tayo lagay natin to sa ating sa plato. Mas maganda dito sa plato. Yan o. Ah, kuha itong plato na to, di ba? Para, pwede mo to lagyan ng may sabaw itong plato na to. Medyo maano siya. Yan o, pakalaki guys. Yan. Di ba? Oop! <laughs> Oh, shocking naman. <laughs> Muntik lang. Muntik lang nahulog. <laughs> Pag nahulog, nako, wala. <laughs> Sa lababo, kaya pero kainin pa rin natin pag nahulog. <laughs> Di ba? Wala na tayo ba tayo ibang ulam eh. Yan lang naman ang ulam natin. <laughs> O, diba? Ito na. O, ito na siya guys. O. Okay, yan na oh. No? Ah, may meron pang nahipon. No? Diba? Ano na tayo? Umpisa na natin yan guys. Ah, ito na. O, ano pang hinintay na? Ito na yan oh. Diba? Ah, kuha na tayo. Umpisa na natin yan. Mapasabak na naman tayo dito sa kainan yan, no? Isang kaplatong kanin. Kaya, yun, no? Uh, pero bago ang lahat, dasal muna guys. Ito guys, nagpasalamat na tayo kay God sa grasyang binigay sa atin. Ah, ito na guys. O, sa lahat na mahilig sa sinigang, uh, shout out sa inyong lahat. Kasi ito, maasim to guys. Pero hindi naman totaling sobrang asim talaga siya. Pero may kiliti siya nga talagang, kuwan mo talaga. Di ba? Feel mo talagang asim. Kaya, dinamihan ko na nga din yung kanin ko. <laughs> Sabi ko, maparami ako ng kain ito. Ito na guys, ano, ah, di ba? May, may kalakihan na isda yan, no? Yeah. Okay itong yellowfin na to. Masarap talaga yung ano ng yellowfin, di ba? Oh, kuha natin yan guys. Kasi yung matira ko naman, eh, sa kanila naman, sa kasama ko rin sa bahay, di ba? Oh. Unang subo guys, para sa inyong lahat. Ako, napakasarap talaga. Talagang uh, sa sunod ulit, baka magluluto ulit ako nito. <laughs> Pagkasarap. Baka ibang ulo naman ng ano, tulo na naman ng tuna, di ba guys? Kaya kuwan tayo guys. Pero alam mo na guys, ang kuwan ngayon kasi siyempre baha, di ba? At saka kuwan ng kadadaan na ng bagyo. Kaya yung isda ngayon medyo may kamahalan, di ba? Kasi siyempre yung mga mangingisda hindi sila makapagpalaot. Tapos eh, ang dami pang mga nangyayari dito sa bansa natin, di ba? Tapos may oil spill pa sa Bataan, di ba? Kaya nako, napaka ano ngayon, kaya mahal, medyo mahal ang isda ngayon guys. Kaya kahit uh, saan naman siguro ang palengke dito sa ano, di ba? Sa bansa natin, talagang mahal talagang isda. Kaya Okay na to, di ba? <laughs> Sana naman, sana masolusyonan na yung ano natin, di ba? Yung baha, grabe, grabe ang baha dito sa amin guys. Dito sa Manila, talagang ano naman talaga. Uh, pili-pili lang ang lugar yung hindi binabaha. Kasi alam nyo na, puro kasi simento na eh, wala na kasing tagusan yung ano, tapos ang liliit ng mga ano, ang liliit ng mga kanal, di ba? Di katulad sa, kahit, kahit sa ibang bansa nga din, kahit malaki nga din ang kanal sa di ba? Kaya talagang ano na, sa mga siguro sa mga puno ng kahoy, parang wala na talaga yung puno ng kahoy natin. <laughs> Ubos-ubos na, kaya ganyan siguro nangyayari, di ba? Tapos puro na lang bahay, di ba? Wala nang ano, uh, puro simento, ganyan, di ba? Ang kawawa lang tabing ano, tabing ilog, tulad namin, tabing ilog kami guys. Kaya laging inaabot, pero awa ng Diyos kami, hindi kami na ano, kasi meron pang sa likod namin, yun ang naabot talaga. Grabe na ano talaga sa, sa kanila. Hanggang baywang talaga. Kaya napaka ano, napakahirap, di ba? Kaya tiis-tiis lang tayo, o, di ba? O, kaya at saka iba ang Pinoy, di ba? Kahit eh, dinaanan na nga ng ano, ng mga sinalanta na nga, tawa ng tawa pa, di ba? So iba nga dito sa amin, sumasayaw pa, di ba guys? Kaya hindi ko lang ano guys, di ko lang binibideo yung ano, nakakatuwa din sila kahit ano, kahit sinalanta na nga, hanggang kuha na nga yung tubig sa kanila, hanggang liig na nga yung pinakamalapit sa ilog, lampas pa nga eh, hanggang lampas tao pa nga eh, yung bandang ilog. Kaya ano pa rin, ah, kahit ah, basang-basa, hala sayaw na sayaw pa rin <laughs> talaga. Patugtog pa rin sila talaga naman yan sa tabing kalsada guys, kasi ang lahat ng mga ano sa kalsada na napunta, yung mga bandang tabing ilog, dito na sila sa kalsada nag ano, nagtumatambay. Kaya siyempre sa bandang kalsada, di ba, mayroon pa naman na mga bahay din na ano, na hindi nasalanta, kaya doon sila ano, enjoy na enjoy pa rin. Iba talaga ang Pinoy. Kaya shout out sa mga Pinoy talaga, kakaiba talaga ang Pinoy. Walang ang lahing Pinoy talaga, kahit uh, anong mangyari, masaya pa rin, di ba? Abot ngiti pa rin, <laughs> uh, tainga yung ngiti. <laughs> Nakakatuwa, nakakatuwa talaga ang mga Pilipino, di ba? Mm. At, at, at <laughs> kahit uh, ano nga din eh, pasarap din ako, oh, guys, oh, di ba? Oh, di ba? Ang sarap talaga ng ano. Kaya pag ang lahing Pinoy, walang katulad, <laughs> di ba? Dito na kayo sa ano, sa Pilipinas. <laughs> Sinalanta na, masaya pa rin, di ba? <laughs> Gan ganon ang ano, ganon ang ano, sabi nga nila eh, itawa mo na lang ang iyong problema, di ba? Oh, ito guys, napakasarap to, itong hipon na to guys.
Um, pagka ano din, pag sinigang din na hipon, at saka pwede naman pagsamahin sila guys ng ano, ng isda, di ba? Pag sinisigang, uh, iba nga dyan, di ba? Nagluluto, may mga pusit pa kaya, halo na nga din, di ba? Kasi ganun na yung mangyayari ha, maghahalo-halo din sa tiyan yan eh. <laughs> At saka parehong seafoods naman eh, di ba? Kaya lahat yan, halo-halo na rin yan, di ba? <laughs> Kaya lang, mahal lang. Di ba? Pag bumili, malaki din ng ano, malaki din, malaking halaga din. <laughs> Di ba? Uh, masarap din naman, kaya lang malaki din ang halaga na ano. Kaya dito tayo lang sa ano, sa kaya lang natin, di ba guys? Kaya kuan muna, di ba? <laughs> Test-test lang muna tayo. Malay mo, di ba? Balang araw, di ba? Uh, darating darating tayo diyan sa mga ano, ganon. Pero pag uh, sobrang sarap naman na kinakain, hindi naman maganda din yan guys. Kung masarap yung kinakain, pa ano lang, pakunti-kunti lang din, di ba? Para hindi naman masama din sa katawan. Lalo yung mga matatamis, nako, iba talaga kapag mga matatamis guys. Kaya iwas diabetic tayo, di ba? Kaya kuwan tayo. Sa kanin din naman eh, basta't control lang din naman, din naman ano guys. Oh, ito na, oh, paubos na ako guys. <laughs> Paubos na yung kanin ko. Oh, naparami ako ng kanin. At saka yung marami kong kain na naman, tuwing tanghali lang guys. Pagdating naman ng gabi, hindi na ako kumakain. Kaya okay lang din naman. Di ba? Linulubos-lubos ko pag tanghali, di ba? Umaga at saka gabi, hindi naman ako kumakain eh. Tanghali lang, kaya lubos-lubos na, di ba? Oh, ito na guys, ubos na. Kaya oh, yung natira ko sa kanila naman. Pero bago ako magtapos to, inom muna ng tubig guys. Magpapaalam na, next videos ulit. Bye-bye. God bless you all.